Hindi, niloloko ka lang. Dali, lapit tayo kay Tito Sep. O, tara. Sasama ka, Tita Jen.
Oo, dito naman si Tito eh. Saan tayo punta?
Kala mo naman tatapong ka. Bawal kaya dun. Niloloko ka lang eh.
Oo.
Ano?
Bibili ako yate. Tuloy ko kayo dyan.
<laughs> Sunduin mo na lang dyan ah, para di na sila naghihirap. <laughs>
Sarap maligo.
Nagde-date pa oh. Sep, nagde-date pa oh, kaboom.
Hindi kayo katanghalian.
Ligo daw kayo.
In-check ka ba? <laughs>
Check ka ba?
Ang orte, nagbibitok pa. Swimming tayo.
Saan tayo?
Doon daw sa swimming pool kayo dalawa.
Tara. Kabidyo sila eh.
Date daw doon sila Papa.
Ha?
Doon pa, dalhin niya daw doon si Mama.
Oo, para ano naman sila, iwas, bawas-bawas stress.
Tumigil na nga si Mama sa pagbabatan.
Pagod rin yan eh, no? Tsaka yung ano nung alikabok nung tela.
Opo, may ano si Mama eh.
Asma eh. Nakaka-asma yun.
Nala niya doon ako.
Saan pupunta yun? <laughs>
Hello, Tita Jen.
Eh, paya. <laughs> Paya konti.
Parang gusto niya sumakay eh. Walang kuryente.
Tignan mo nga, wala kuryente.
Gabi pa yan.
Mamayang gabi yan, wala kuryente.
Ate Jen.
<laughs>
Ano yata ito eh, no? Goma lang, no?
Oo.
Ayan, no, yung pakawalaan ng hangin.
Pakawala. Ganyan yung ano eh, ganyan yung pakawalaan ng tubig ng swimming pool sa bahay.
Meron ako, binigay nila Rowena, mga butas na eh.
Ngiti-ngiti ka. Ayun, napabili ka dun, oh.